Grabe, zero visibility, trippers oh. Ayan oh. Tara. Punta tayo doon. Gusto ko maglakad dito oh, dito sa ano, sa tulay. Grabe. <laughs> Napaka ano, hindi mo makikita talaga yung daan. Ayan oh. <laughs> Astig. Ganda. Pati yung bundok dito, oh, di mo nakita, trippers oh. Halos wala ka talaga makita pagka ano, kung hindi tutukan yung pagtingin mo. Ayan oh, dyan oh. Ayan oh. Oh, di ba? Hala, <laughs> grabe. Paano pag may lumabas agad dyan na ano, na wrong turn ano. <laughs> Ayan, gusto ko lang maglakad, trippers, dahil nga first time ko maglakad sa ganito kakapal ano ng ulap or hamog, trippers. Ayan oh, tignan niyo yung dadaan. O, di ba? Oh, <laughs> grabe. Grabe. Ayun, mawawala agad dyan. Oh, di ba? <laughs> Parang mumo. <laughs> Oh, di ba? Sarap pag picture-picture dito. Iniwan ko muna yung motor ko para lang pakita sa inyo to, trippers. Oh. Alright, ang ganda. Oh, parang <laughs> out of nowhere na ako. <laughs> Asan na ako? <laughs> Woohoo! Grabe. Para ako natatakot tumawid doon, trippers. Baka biglang may umano, sumulpot na sasakyan. <laughs> Ayan oh, talagang as in wala oh. Ayan, nandito ako sa gitna ngayon. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Nakakatakot, baka biglang may bumusina na lang ano. <laughs> Dito na tayo, dali, dali, dali. <laughs> Oh, grabe. Grabe, nakakatakot. Tapos hindi mo makikita yung ano doon oh. Ayan oh. Tunnel na yan, trippers. Tunnel ng Marcos Highway. Ayan oh, may dadaan. Hindi pa natin nakikita pero nandyan na yan oh, sa tapat. Ayan oh, walang ilaw. Oh, walang ilaw to. Grabe. Bumabiyahe sila ng walang ilaw. Delikado yun. Kita naman yung plate <laughs> number niya rito. Ano, may lalabas na naman oh. <sighs> Ang sarap lang tumambay dito. Lamig kasi sobra. Oh, grabe. Hindi makita yung mga dadaan talaga oh. Oh. Bigla na lang may susulpot. Bigla na lang. Ala, nagulat ako. Kala ko may truck sa likod ko na <laughs> sasagasa sa akin. <laughs> Oh. Ayan. Grabe ang kapal, trippers. Kala ko kanina may sasagasa sa akin. <laughs> Ayan na, medyo ulan na yung kasunod, trippers. Medyo <laughs> may nararamdaman na ako ambon-ambon. <laughs> Ayun, trippers, sabi ko na eh, uulan na. So, nandito tayo sa Nature's Vibe Cafe dito sa Tuba Benguet para makapag-hot choco. Alright. So, ito yung view natin dito, trippers. What a nature vibes, trippers. Ganda oh. Diba? Napaka-cinematic, trippers. Nakaka-relax. Pag ganito lang. Tapos, with hot choco, ayos na. Ooh, sarap. Ayan oh. So, kanina makapal yung ano, yung ulap or yung hamog. Kaya ito yung kasunod niya, ulan na talaga, trippers. Tara, tignan natin doon sa labas. Ito. Ito yung labas nito ng Nature's Vibe.
Oo, pero doble patak.
Ay, wala nang ano. Ayan o, hindi na yata nalalagyan ng ano, ng bonfire. Ganda ng vibes oh.
Yan, lakas.
So,
Sige, lakas mo ka.
wow, ang lakas, trippers ng ulan. Ganda oh.
Ayusin mo muna yung motor mo.
Ang ganda pa rin dito, trippers. Nakaka-relax talaga yung vibes. Ayun na nga, mas lalo pang lumakas yung ulan, trippers. Ito. Pero napakaganda ng vibes natin dito sa Nature's Vibe Cafe. Gusto ko yung mga ganito lang, trippers. Yung ini-enjoy lang yung ano, yung bawat oras ng buhay ko. Ayun, gusto ko yung ganun lang. Tapos yung hindi nagmamadali. Yung chill lang o relax lang, trippers. Yan oh. Ganda. Grabe, mapapasok yung ano dito, yung ulap oh. <laughs> Nature's Vibe. Alam nyo, trippers, hindi tayo habang buhay na mamumuhay sa mundo na to. Kaya huwag nyong nilulugmok ang sarili nyo sa lahat ng problema at sa lahat ng kalungkutan. Magsaya kayo. Deserve nyo yan. Ayan o, tulad nito.